Bakit punong-puno naman po itong rep nyo? Eh, alam nyo ang dami kong ilalagay. Isang case to, oh. Hindi to kakasya dyan.
Ay, nako. Ay, pasensya at baka naglagay ng soft drinks yung anak ko.
Dapat hindi naman po ganun. Pinayagan nyo na naman din ako maglagay ng alak dyan. Dapat tinuloy-tuloy nyo na. Hindi puro ganito, oh. Di ba pamastayro kayo dyan? Bulwasin nyo po lahat dyan. Doon nyo ilagay yung mga gamit nyo. At ilalagay ko tong alak ko. Tao po. Aling Lina.
Oh.
Aling Lina, baka naman po pwede ako makilagay ng mga alak ko sa inyo. Sa ngayon kasi wala pa akong rep eh.
So, sige, maglagay ka. At kunin mo na laang pag kailangan mo na.
Sige lang po, Nay. Salamat po.
Oh, sige.
Nay! Nay!
Oh.
Bakit may mga alak dun sa rep? Eh, maglalagay ako ng soft drinks eh. Wala akong mapaglagyan.
Ay, nakihabilin yung ating kapitbahay dyan sa rep natin.
Eh, Nay! Alam niyo namang ginagamit ko yun sa pagtitinda. Nilalagyan ko ng soft drinks. Eh, baka yun yung umabuso. Wala na akong paglalagyan ng mga soft drinks ko.
Hindi, at bibili daw naman siya ng rep.
Ah, last na yan ha. Huwag na kayo magpapalagay uli kasi wala akong mapaglagyan ng iba kong paninda.
So, sige, at sasabihan ko.
Ah, siya, sige, bahala ka, Nay.
Saktang-sakto, naparami itong bili ko. Sarap na naman ang inuman namin mamaya nito. Anak ng titing naman na matanda ito. Aling Lina! Aling Lina!
Oh, ano yon?
Bakit punong-puno naman po itong rep nyo? Eh, alam nyo ang dami kong ilalagay. Isang case to, oh. Hindi to kakasya dyan.
Ay, nako. Ay, pasensya at baka naglagay ng soft drinks yung anak ko.
Dapat hindi naman po ganun. Pinayagan nyo na naman din ako maglagay ng alak dyan. Dapat tinuloy-tuloy nyo na. Hindi puro ganito, oh. Di ba pamastayro kayo dyan? Bulwasin nyo po lahat dyan. Doon nyo ilagay yung mga gamit nyo. At ilalagay ko tong alak ko.
Ah, ganun ba? Sige.
Kikibilisan na lang po. Alisin nyo na yan.
Yung aking babawasan ng laman at para magkameron ka ng space na paglagyan.
Ano po, matatapos pa po ba kayo dyan? Eh, bilis-bilisan nyo naman po.
Sandali lang ang tutoy.
Pakakupad naman na matandang ito.
Aalisin ko ang laman.
Dapat lumamig na itong mga alak namin, no?
Pasensya, pasensya.
Pasensya.
Nagmamadali na.
Eh, makikibilisan nga po, bago ako mainis pa sa inyo. Sipain kita dyan, eh.
Oh, kaya nakalabas dito mga soft drinks ko, Nay! Nay!
Oh.
Nay, bakit yung mga soft drinks ko inilabas niyo? Ikaralagay ko lang yan.
Ay kasi nagwawala yung kapitbahay natin. Nagrereklamo at wala daw siyang mapaglagyan ng kanyang biniling alak.
Yan na nga sinasabi ko sa'yo, Nay, eh. Di ba sabi ko sa inyo, last na yung palagay niyang alak nung nakaraan? Ang kapal naman ng mukha niya. Siya na nga itong nakikilagay, siya pa itong matapang.
Ay hayaan mo na anak at mahirap yung may kaaway.
Ay hindi, Nay. Umaabuso siya. Siya na nga itong nakikilagay, siya pang matapang. Ayan ako, hindi magkakaigi sa akin yan, Nay. Susugurin ko siya.
Hayaan mo na anak.
Chong, pumunta ka sa bahay mamaya ah. Maraming darating na tropa eh. Magaganap doon ng inuman ako magpapainom.
Yan! Anong ginawa mo doon sa rep namin? Lahat na lang ng alak mo nandoon? Pagkatapos, sinusungitan mo pa yung nanay ko?
Pumayag naman si Aling Lina na maglagay ako doon eh.
Pumayag kasi nagwawala ka. Kalalaki mong tao, yung matanda pinapatulan mo? Hindi ka ba nahiya dyan sa laki ng katawan mo?
Napakahinahon ko naman nagsasabi kanina eh. Wala namang ganyan nangyayari eh.
Alam mo, kung ang nanay ko kinakayanan mo, ako hindi. Pumapatal ako kahit may malaki ang katawan mo. Gusto mo, sampulan kita?
Komplikasyon ko po yun. Tsaka, mabait naman akong kapitbahay ah.
Mabait na kapitbahay, sinasamantala mo yung kabaitan ng nanay ko? Gusto mo basagin ko to sa mukha mo? Tapang-tapang mo?
Huwag naman ganun ate. Nakakahiya na sa kabarkada ko oh.
O, di ba nahihiya ka sa barkada mo? Pero sa nanay ko, pumapatol ka?
Pasensya ka na ate. Eh, alam mo naman, may mga bisita ako mamaya eh. Tsaka, alam nga naman na datna ng mga kabarkada ko na hindi malamig yung alak namin.
Hindi ko na problema yon. Ikaw, nakikilagay ka lang, matapang ka pa. Kunin mo na yung mga alak mo doon. At huwag na huwag ka maglalagay doon, ang kapal ng pagmumukha mo. Kunin mo na!
Ano ba yan, pare? Ano yung ginawa mo? Iskandalo ko pa eh.
Wala naman akong ginawa eh. Nakilagay lang naman ako ng alak sa rep ni Aling Lina eh.
Tapos may pagwawala ka pa nalalaman. Di mo na nirespeto si Aling Lina. Eh, ang tanda-tanda na. Tapos ganang ka. <laughs> Alam mo, pre, kapitbahay ka na nga, tapos ikaw po yung may tapang na magwala doon para makilagay ng alak mo. Kasi imbitahin mo pa ako uminom ng mga pinapalagay mo doon. Malamig nga, tapos yung mga kapitbahay naman, ang iinit ng ulo dahil sa kagawan mo. Alam mo, pre, dapat kapag kapitbahay ka, matuto kang makisama. Hindi yung ganan. Nakakahiya ka na maging kaibigan eh, no? Baka nakakalimutan mo, pre. Yung sa dati mong inuupahan. Kaya ka pinaalis kasi ganun ugali mo. Tapos uulitin mo dito. Ano, saan ka pupulutinan? Sa kangkungan?
Alam mo, magbago ka na kung ayaw mo maging NPA. Diyan ka na nga, pre. Dami-dami ko pang gagawin. Sayang yung istorbo.